Hi guys, ngayong araw kakain tayo ng uod. Ew! Itsura pa lang, nakaka-ew na. Joke lang, masarap ata to. Lagyan natin ng flavor. Nilagyan ko lang naman ng sour cream. Pampasarap sa uod. Hinalo ko na ng kutsara. Ang maganda dito guys, talagang dumidikit yung flavor sa uod. Tingnan nyo guys. Mukhang masarap to. Tikman na natin. Sobrang lutong, ang sarap. At syempre, ipapatikim natin sa kuya ko. Let's go. Ito na siya.
Ah, putik.
<laughs> Kuha ka na, Kuya Jig.
Ang lasa niyan. Hoy! <laughs>
<laughs> Nakaprito na yan.
Eh?
Oo nga.
Umayos ka nga dyan.
Nangingilabot daw siya, guys. Yeah.
Hoy! Sarap.
Nice one.